Happy to see ang aking upo. May bulaklak na siya. Yan. May new lemongrass ang lago. May new baby. Ito, strawberry. May hinog na. Ay, pwede na ito isa. Diba? May new in the garden. Ay, ang aking ampalaya. Ah, maliliit pala to, native. Ay, may bunga. Oh. Ang aking, yun, granada. Wow. Ang mulberry, ang dami. Hinog. Ang aking talong. Ang dami bunga. Namatay ang kamatis ko eh. Ito. Pero nagtanim ako ng patola. Ay, itong upo ko din na isa, oh. Meron na rin bulaklak. Ayan. Ang aking sitaw mataas na. Ayan yung upo. Ayan. Oh, pwede nang pitasin itong isang talong. Ayan. Yan ang update ito. Maraming bunga yung talong. Ayan. Ah, ito. Ito ay dates. Oh, ang daming bunga ng mulberry. Sagana. Sagana. Yan. Ang daming bunga. Ang daming bunga ng mulberry. Ayan. Ang aking dwarf na kalachuchi. Ayan. Ang aking dwarf na kalachuchi. Ayan. Ito ang ganda ng bulaklak kaso nag-fade na. Ito. Ang mga dwarf na kalachuchi. Ayan. Ayan. Dwarf na kalachuchi. Ang aking dwarf na kalachuchi. Ito pa. Ito naman po ang mga dates. Ito. Yan. Hanggang dun. Ilang puno ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 21, 22. 22 po lahat siya na puno, na yung malalaki na. Old na po ito. Ito ay may 10 years na. Ginawa pong dwarfs ng Ginawa po nilang dwarfs. Ayan. Siguro magbubunga na rin po ito pag nakatanim na sa lupa. Ayan. Dwarf na rin na tamarind, dwarf na mango. Bali, tatlong puno po siya na dwarf. Ayan. Ayan. Yan po ang laman ng aming rooftop. Mulberry, mulberry. Ayan, mulberry. Mulberry, mulberry. Mulberry hanggang dun. Ayan, mulberry. Puro mulberry po siya na doon. So, na maraming bunga. May hinog ay. Mulberry pa rin. Mulberry. Mulberry. Succulents na collection ng aking anak. Na napakarami na. Different. Binebenta rin po niya yan. Binebenta po rin niya yan. Pag may namimili yung mga kasamahan niya. May page po siya, Green Creation, ang page po ng aking anak dito. Ito. Green Creation naman ang kanyang page. Nagbebenta po rin po siya niyan. Ayan. Tapos, hanggang taas po siya. Ayan. Collection at binebenta rin po yan siya.